Yun mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Kahapon maulan, kaya ang putik ng daan. Ngayon susubukan natin mga kamatik yung ibon na ginawa natin mga kamatik itong madaling araw. Medyo maganda lang yung panahon mga kamatik, kaya masusubukan natin.
Nakakauwi na eh. Ano yan, boy? Burador?
Ah. <laughs>
Sarangga, saranggola. Wala, yan lang ang pumupunta dito sa amin.
Naghahanap ng
Pero kami, ano, pumunta ha.
Ay lang, pagpalang tayo sa Patay tayo dyan. Kilala mo pala yun.
Dito, Jo, marami.
Kilala pala nga ako dito.
Oo, oh, payat ni, ano, Demonyor.
Kasi pa,
Yun mga kamatik, dito tayo medyo maputik mga kamatik. Ang tetestingin natin mga kamatik, uwak na uh, ginawa natin. Kung mapapalipad natin ang maayos mga kamatik, yari sa tingting mga kamatik para mabilis lumipad kahit mahina hangin mga kamatik. Ngayon, medyo maputik mga kamatik at ma, ano, mabasura dahil sa panay ulan. Dami yan pang uling ah. <laughs> Panalo na naman yan, panalo. <laughs> Yung mga kamatik, pang uling yun. Ah, alam mo naman, gagawin nilang uling yun. Tapos pagka naging uling na, pambenta na. Ganun lang mga diskarte mga kamatik.
hindi na ka madiskarte eh. Hindi na ka madiskarte sa akin.
Yung mga kamatik, medyo nangingitim na naman ang kalangitan mga kamatik. Ayan mga kamatik, ang putik dito. Laging panay ulan mga kamatik. Ayan mga kamatik. Ayan, madilim mga kamatik. Ngayon mga kamatik, susubukan natin. Ito dala-dala ko mga kamatik.
Tatali ko muna mga kamatik, set up ko muna. Ayan mga kamatik, ito yung yari sa tingting na uwak natin mga kamatik, na simple lang gawin mga kamatik. Ayan. Pagka sa mataas na yan mga kamatik, uwak na yan. Ngayon, sisipo lang tayo para lumakas hangin. Ayun mga kamatik, mahangin na. Medyo makulimlim lang mga kamatik. Ayan mga kamatik, paliliparin na. Yun mga kamatik, tumataob. Dahil sa mabigat ang ulo mga kamatik, aayusin lang natin mga kamatik para makita eh. Yun, napakaganda mga kamatik. Dahil sa makulimlim mga kamatik, kaya hindi masyado lumalabo ating camera. Yan mga kamatik, ganun lang mga kamatik paggawa ng uwak mga kamatik, simple lang, kayang-kaya nyo gawin yan mga kamatik o higit pa dyan mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik, Ala oras na mga kamatik. Mukhang nagbabadya na yung bumuhos ang ulan mga kamatik, five thirty na, kailangan na tayong simabat, ikiri ko na lang muna mga kamatik.
Yun mga kamatik, salamat kayo mga kamatik. Sa uulitin mga kamatik, gagawa na naman tayong saringgota na ituturo ko sa inyo mga kamatik. Ha? Salamat again.